Guys, tayo magkape guys. Kape. Magkakape tayo. Kakain tayo ng kwe. Kwe! <laughs> Tingnan nyo. Oh. Ang ganda. Orange na orange sa loob. Ay, sa labas. Tapos ang loob, ano? Mashed potato, mashed sweet potato. Sweet potato yung nasa loob. Tapos, itong sa labas, glutinous rice. Ito, itong orange, glutinous rice to. Masarap guys, masarap. Mm, medyo malagkit-lagkit lang. Kain tayo guys. Yung glutinous, hindi siya matamis. Ito lang siya ang medyo matamis. Katamtaman lang. May kami. Hmm. Puro carbs. Carbohydrates. Masarap siya sa kape. Ganda pa yung style niya, oh. May hulma-hulmahan pa siya, eh. Perfect sa hindi mahilig sa matamis ba? Tama-tama lang. Hmm. Nakakabusog. Carbohydrates eh.
Ma- <coughs> Excuse me. Ang mga Chinese mahilig din sa mga kwe. Or tawag nila dito, o sa atin ba ano, mga kakanin. Kanila naman is kwe. Ito na guys. Sarap. Mm. Bye-bye. Pang-upload lang, update.